Trees are made for climbing, days are made for sun. Puddles are for jumping, fields are made to run.
Nagpapasalamat po kay Mayora dahil natulungan po niya ako. At madaling lapitan si Mayora. Kaya malaking blessing po yung dating niya sa amin, bigay ni God.
Simula po nung naupo si Mayora, marami pong pagbabago. Lahat po ng hinihingi nilang tulong, hindi po siya umihindi. Hindi tulad po ng iba, may limit lamang po. Siya po hanggat kaya niyang tumulong, tutulong po siya. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa buong pamilyang Angeles. Maraming salamat po.
Tumutulong po siya kung ano po yung mga kailangan ng mga barangay. Napakabait niya po. Nararamdaman po namin talaga yung puso niya. Hindi ka po nahiya na humingi sa kanya ng tulong. Kasi po madali siyang malapitan. Sa abot po ng makakaya niya, tutulungan ka niya po talaga. Napakabait po niya. Tsaka malaki na po yung pinagbago ng Tarlac City. Sana po, Mayor, marami pa po kayong matulungan. At saka sa susunod na landas na iyong tatahakin, kaisa niyo po ako, Mayor Cristy.
Dahil po kay Mayor Cristy, lahat po ng mga nangangailangan, natutulungan niya po. Tsaka napakalaking bagay po na magkaroon po tayo ng kagaya ni Mayor Cristy na talagang down to earth po siya. Pag nakikipag-usap po siya, talagang sasalubungin ka pa po niya. Ang sarap po sa pakiramdam na meron pong mayorang hindi pa man po nasasabi yung problema mo, siya na po yung kaagad yung magtatanong kung anong dapat niya pong maitulong sa inyo. Maraming maraming salamat po sa ating mahal na mayora kasi marami po siya talaga siyang natutulungan na tao.
Maraming maraming pong salamat, Mayor, dahil andyan po kayo na tumutulong sa aming mga nangangailangan. Nakita ko kung paano niya hawakan, tanungin yung mga tao na kasabayan ko dito sa loob ng room. Nakita ko po na napaka down to earth po pala talaga ni Mayor. Sobrang amazed po. Kaya halos gusto ko po talagang yakapin si Mayor. Talagang sobrang ano po, overwhelmed po yung nararamdaman ko.
Mahal namin Mayora, Mayor Cristy Angeles, maraming maraming salamat sa tulong niyo sa amin. Huwag ka mag-alala, Mayora, solid kami sa inyo. Hindi po namin kayo iwanan. Kahit anong laban po, huwag kayong mag-alala sa pamilya namin, Mayora. Maraming maraming salamat po.
Mayora, maraming maraming salamat po. Naway marami pa po kayo matulungan at tuloy-tuloy po ang ganitong programa ninyo. Maraming salamat po mula sa inyo, Mayora Cristy Angeles. Maraming salamat po. God bless.
Mayor Cristy Angeles, maraming maraming salamat po sa tulong na pinagkaloob niyo sa akin. The best po kayong mayor ng Tarlac City kasi hindi niyo po pinababayaan ang inyong mga nasasakupan. Tinutugunan niyo po talaga yung mga pangangailangan nila. God bless po, Mayora. Maraming maraming salamat po.
Mayor, sobrang thankful po talaga ako. Sana mas marami pa po kayong matulungan, higit pa po sa akin na mas nangangailangan.
Mayor Cristy, maraming maraming salamat po. Pagpalain po sana kayo lagi ng Panginoon. Lagi po sanang okay ang inyong kalusugan. At kaisa niyo po ako sa inyong susunod na landas na tatahakin. We love you po, Mayor Cristy, at salamat po.